Gipaabot ang gikahinaman sa katawhan sa unang higayon sa libreng ipatilaw ang tilapia ug hito ang Sugba sa Dalan twenty twenty-four nga gihimo sa City Government Kidapawan kagahapong adlaw Huwebes, Mayo trentayuno, dos mil beintikwatro sa Center Island, Quezon Boulevard. Apan ayha nagsugod ang maong aktibidad, mibundak ang ulan ug paglabay sa pipila ka oras, hinay-hinay nawala ang ulan, dayon nag-abot ang mga tawo.
Ah, gusto mo na mo mo kuan mo apil sa ilang kuan sa kasaulugan sa ilang ah, buhaton nga sugba diri sa Kidapawan. Gusto po namo mo makatilaw sa mga presko nga isda nga ilang sugbahon karong hapuna.
Ang maong Sugba sa Dalan usa ka pamaagi og pagpasalamat gikan ni City Mayor Attorney Paulo Miguel Evangelista ngadto sa mga mag-uuma og fisher folk sa lugar. Matud ni Assistant City Agriculturist Elpidio C. Gaspan, adunay daghang tilapia ug hito ang ilang ipasugba sa katawhan ug daghang tiket ang ipanghatag aron makasugba sila.
Ah, bali four thousand five hundred apil ang na third batch sa mga katong nagalihok diri, no? two thousand first batch, two thousand ang second batch. Oo. Og naay mga five hundred plus nga para sa katong mga nagalihok.
Anaa sa four thousand ka mga individual ang mitambong tungod sa libreng pasugba sa tilapia ug hito.
Isa ka isa ka ticket, isa ka tilapia or hito.
Nagsugod ang pag-apod-apod sa tiket kagahapon sa alauna sa hapon human sa pag-ulan sa upat ka designated booth Sugba sa Dalan ug hilabihan kasadya sa mga mitambong.
This is your amazing Darna ng Kidapawan City. I am Melanie Amisula Umandak. So, ano na yun siya? Darna, Darna na yun akong pick.
Ang Milestone Guarantee Kidapawan.
Oportunidad usab kini sa pag-promote sa lamian ug dekalidad nga tilapia ug hito gikan sa Kidapawan City. Ang Sugba sa Dalan mao'y usa sa mga highlight sa farmers and fisher folks karong bulana sa Mayo. Kini nga balita hatod gikan sa NanzHerbalProduct ug Megaman. Ang Megaman usa ka herbal dietary supplement para sa mga lalaki. Kini si Larry Subiliaga Junior para sa Balita Radyo Sincero. Basta gwapo, sincero.